Higit 21,000 miyembro ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard ang nakadeploy ngayon sa Western Visayas upang tutukan ang higit 172 areas of concern sa rehiyon para sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan election. Sa isinagawang simultaneous multi-agency send-off ceremony at turnover of security forces and resources, dumalo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na pinangunahan ni Attorney Dennis L. Ausan, Regional Director ng COMELEC 6, na siyang tumanggap sa mga itinalagang mga personnel mula sa iba't ibang law enforcement agencies na sisilbi sa nalalapit na halalan. Tinatayang 12,486 ang itinalagang personnel mula sa Police Regional Office 6, 30 sa Coast Guard Western Visayas, 6,741 miyembro ng Philippine Army at 2,437 miyembro naman ng Bureau of Fire Protection ang naatasan upang magbantay at siguruhin ang seguridad at kaligtasan ng buong rehiyon. Kasabay ng naturang aktibidad ang pagbasbas ng mga bagong kagamitan at mga sasakyan na gagamitin ng mga personnel upang mas mapahusay pa ang pagbibigay serbisyo at pagganap sa kani-kanilang tungkulin. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN!